Nangingitlog na guys, oh. Yan guys, nangingitlog yun. Yan mga kaidol. Yan. Nangitlog na natin kalawayin na ano. Inahin. Yun, itlog na. Ito yung tatay mga kaidol. Hmm, yan, itlog na. Yan, tapos na mga kaidol. Oh, bilis ah. Yan mga kaidol. Lalabas na yata mga kaidol. Mga kaidol. Yan mga idol. Lapit na. Yun. Sige. Isang ano mo lang. Yun. Sure ball. Ah. Tuwang-tuwa siya mga idol. Yung itlog. Ngayon lang ako nakita manok ng itlog.